Salamat. Thank you,
Touchdown. Let's go.
Gusto na maligo.
Oh, bilang, bilang
O, ilang kayo? Bilang kayo.
two, four, six, seven nga. Seven lang akin.
Kaya hatid lang ni... Ihatid ko lang po ate Ding.
Oo. Tara na, tara na. Tara na, tara na.
Ay, hatid ko lang ate Ding.
Let's go!
Nasa yung
Seven. Swimming time tayo ngayon sa ilog. Ayan o, may mga lamesa sa ano, sa ilog. Ang haba ng ilog na to, guys. Kanya-kanyang hanay ng mga bato. Meron din cottage pala dito. May gumawa na ng cottage. <clears throat> Ayan guys, tawid tayo ng ilog. Mm. <laughs> Mm. Layo na nilakad namin. Mula dun sa ibaba. Nandito na kami sa Ilaya. Ayan. Mm. Ayan guys, oh, may mga ready to ano na dito. Linaw ng water. Kailangan natin lumusong. Dahan-dahan. Yeah. Ay. Hmm? Ayan. Dito na kami. Magkano pong arkila nitong iyong ano? four hundred po. Maghapon na yun. Sanga. Ayun, oh, may bakante pang isa dito, oh. Pero pwede namang makicharge sa inyo ano pag nalobat ang cellphone. Ayan guys, oh. Ang ganda ng cottage nila, oh.
Lakas ng iyong pakiramdam ah.
Mm.
Almusal daw eh, ano ate?
Hmm.
<laughs> Naging tanghalian.
Ang almusal naging tanghalian.
Wala na, no choice.
Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Ayan guys, andito kami ngayon sa Ilog ng Narda. Ayan, yung aking kapatid. <laughs> Siya nga pala si Cynthia, yung aking sumunod na kapatid. Ayan. Uh, alam niyo ba guys, nakakatuwa dito kasi na-discover ko na dito pala sa Mauban, na kung saan itaga saan ako, ay meron pala dito na itinatagong ganda ng ilog ng Mauban. So napakahaba guys ang ilog na to. Ayan, napaka lamig na ng tubig, hindi pa maalat ang tubig. So kung sa lalim din lang naman guys ng ating ilog, ayan, malalim din naman siya. Makakapaglangoy ka pa rin. Saka good for the children, good for the mga bata, ayan. Ito nga pala ang sister ko, si Cynthia, yun yung mister niya. Ayan. At ito ang aking asawa, ang intinding-intindi sa kanyang mga alagang bata. Ayan guys, oh, napakadami ng nag-ano dito sa ilog. Kasi nga naman, mas masaya pa dito sa ilog kasi may lilim, kasi marami siyang mga puno-puno, ayan, na pwede mong pagsilungan. Halos lahat dito sa tabi ng ilog nagsisipag, ano, kain, kumakain, nagkukwentuhan. Ayan guys. Ngayon po pala ay katanghalian. So, ma- mas dumami na ang tao ngayon kumpara kanina. Kasi kanina, ah, napaaga kami ng punta dito. Kami pa lang halos ang tao. Ayan. Pero ngayon, dahil pahapon na, medyo dumadami na ang tao. Ayan. Ngayon ko lang napag-alaman na meron palang ganito kaganda dito sa amin sa probinsya ng Mauban.
Ayan, may mga kanya-kanyang lamesa. So, ito nga pala guys ay uh, nirerentahan din, pero napakababa ng renta. Ayan, uh, depende sa laki ng table. Kasi kung sa ganyan table, aabutin lang siya ng one hundred fifty to two hundred pesos ang arkila. Ayan, kung halimbawang maliit lang naman, so isang daan, may dalawang bangko na siya. Ayan, pwede ka ng ano, uh, dito magtanghalian, magpalipas ng maghapon. And kung gusto mo naman ng cottage, meron naman na maarkilahan din dito. Ayan, katulad niyan na inarkilahan namin. So, four hundred pesos ang isang arkila niya. Hindi ka na rin naman lugi guys kasi maganda yung cottage at medyo malaki din naman siya. Ayan. At meron ka din na video okay na pwedeng ma marentahan. So, pwedeng rentahan mo siya ng buong araw. And pwede rin naman na uh, kumanta ka na lang ng paisa-isa. So, magbabayad ka lang ng five pesos kada isang kanta. So, andito yung aking family and then yung aking mga kapatid at mga pamangkin. Ayan sila. Ayan. Sama-sama kami dito. Ayun yung aking anak. Ayan. Nag-iipon ng bato. And then, nandito yung aking bayaw. Ayan. At yung aking mister, sila yung nagbabanding sa pamamagitan ng alak. <laughs> Ayan yung aking mga pamangkin. Kanya-kanyang langoy kung saan nila gustong pumwesto. Ayan. O, kung saan nila gustong pumunta. So, free yan guys. <laughs> Free. Pwede ka kung saan mo gustong pumunta. So, ang tawag dito ay Narda kasi uh, isinunod daw siya sa pangalan ng isang nagmamay-ari na taga rito din, na malapit dito sa ilog nakatira. So, yun po yung kwenta, kwento niya kung bakit naging Narda. So, akala ko nga guys, Darna siya eh, binaligtad lang na Narda. Pero talagang Narda ang pangalan ng ilog na to. So, ayan guys, kung makikita niyo guys, napakarami na nagpa, naglalangoy dito. So, or nagtatampisaw dito sa ilog na to dahil dahil maganda siya, malinis at talagang alaga siya ng mga taga rito. So, ginawa na siyang tourist destination ng mga gustong magpalamig at gustong mag, magtampisaw sa ilog kasi nga uh, may na-discover din ng marami na maganda pala dito na mag magpalipas ng oras. So, hindi lang sa mga sa mga Katulad natin, namin, ganoon na rin sa mga bata. So, napaka-safe naman nila kasi nga dahil uh, mababaw lang yung tubig. So, so kung gusto mo naman, pwede rin naman maglublob na lang dito. At saka mag, mag, mag picture-picture. Kung may tatanong nyo pala guys, ah, dito po pala sa ilog na to ay meron na rin po tayong entrance fee. So, bawat isang tao ay ten pesos ang kanyang entrance. Matanda. Pero yung below six years old po ay sila po ay free na. So, walang bayad yung mga bata na below six years old. So, itong lugar na to guys, medyo mahaba po ang ang biyahe kung ikaw ay galing pa sa kabayanan ng Mauban or dun galing ka pa sa poblasyon. So, halos uh, thirty to forty minutes kang magbibiyahe papunta dito. So, worth it naman guys, kapag uh, nakarating ka na, ay matutuwa ka kasi nga napaka-presko at napakaganda ng lugar na to. So, ayan guys, sana makarating din kayo dito. And I hope ay maging uh, masaya din kayo katulad ng mga nandito ngayon. So, ayan guys, uh, for today's video, yan lang po muna at mag-e-enjoy po muna tayo sa lugar na to na kung saan ay masarap magpahinga at mag-relax. So, ayan guys. Thank you po for watching and see you po on my next vlog. Bye guys!
In my eyes, I see no one else but you.
Ayan guys, hapon na, uwian na tayo ngayon. So, gayak-gayak na tayo pag-uwi.
Hey, mama, don't stress your mind. We, hey, mama, we're gonna be alright. Dry those eyes.